Ama namin nga nasa mga langit, sambahin nawa ang pangalan mo, O Diyos. Tatanggapin namin sa mga oras na ito ang iyong pangako para sa mga nawawalan ng pag-asa, na sana iyong ibuhos sa kanila ang iyong biyaya upang sila'y pagtibayin at bigyan sila ng lakas upang sila ay magtagumpay sa lahat ng oras. Dahil ang iyong pangako na huwag kaming mangapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani kami kung hindi kami manghihimagod. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.